Sa layuning maisakatuparan ang iba't ibang mga programa at serbisyo para sa mga nagbalik loob na mga dating miyembro ng komunistang teroristang grupo, isinagawa ang Transformation Program Planning and Workshop sa Surigao City noong Hunyo 19 hanggang Hunyo 20. Pinangunahan ito ng tanggapan ng OPAPRU o Presidential Adviser for Peace, Reconciliation and Unity, katuwang ang Provincial Local Government ng Surigao del Norte, mga opisyal at miyembro ng 901st Infantry Brigade at 30th Infantry Battalion ng 4th Infantry Division at iba pang ahensya ng pamahalaan. Ayon sa OPAPRU, mahalagang mapag-usapan ng mga concerned agencies ang mga pamamaraan at kaukulang proseso upang maipatupad ang mga programa at serbisyo para sa mga FR sa probinsya. Sa pamamagitan anya nito, magkakaroon ng sapat na pagpaplano at pagtutugma ng mga ginagawang pagsisikap ng bawat ahensya upang makamit ang sustainable reintegration at peace building kasama ang mga dating rebelde na ngayon ay nagbalik loob na sa mapayapang pamumuhay. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.